My choo-choo train. Ay, Diyos ko. Para kaming bata.
Dito na. Dito manang.
Para kaming bata. Nagsakay sa train na pang bata.
Yan, yan ang masarap na kambing.
Eh, mahal daw yun. Yung ganyan kan, kan, kambing, mahal daw yun. Yung, kasi, kasi yung pinsan ko, may ganun siya.
Hindi, hindi kasi sa atin yan.
Sabi niya, mahal daw ng bili niya. Ano siya, guys, ang dami nilang mimi. Hmm, dito yun. Ay, saan, saan ba pupunta itong train na ito?
Dito.
Ala! <laughs> Ay, ang sarap naman magbalik maging bata. Ang sarap.
Di. Dito ka na sa...
<laughs> Sino, sino hindi pagtakan kanimo man?
Ay, dito ako kumukuha.
<laughs> Na, nahulog na yung salamin ko. Ay, yan. Ano ito? Ano nila yung
Saan ka video mo nga dyan? Ah! Please!
Pero,
<laughs>
Ay, dyan naka-on yan!
Ay, mamaya mahulog itong telepono. Oh. Ya, ya, ya.
Naka-on, di ba?
Dito ba lang paikot-ikot? Na ano na ito, mga baka na ito, mga baka, mga karo. Ala, parang mahulog ako. Ah. Ayan yung ah, oryx, oryx. Ayan naman yung peacock. Ay, pating kalapate. Wait, one minute. Patayin ko.
yun lang, isang ikot lang.
Sabi malayo. Ano malayo? Saan
Akala ko nga malayo eh.
Ay, dito lang pala. Lang hiya. Kala ko kung saan na tayo pupunta. Kala ko sa bundok.
Ha?
Kala ko ay pupunta ng bundok.
Oo, ito na. Ngayon, pagbaba natin.
Baba sa.
Yan.
Yes. I'm arrived now.